<laughs> Sa mga idol, ito ang mga bata, mga idol. Yeah.
Ah, saan pa?
Oh, saan pa sa taas na sa. So mga idol, ari di subong sa eskwela, no, ari gali si ang principal diri sa South. Kag diri man ako naghalin sa elementary. So mga idol, ari ta di subong sa elementary, South Elementary subong, no, kay madulong ta sang ila nga ano di, nga mga electric fan, tapos mga school supply sa diri nga eskwelahan, kag siyempre pakuha ta di, ay naka-lock pa gali, guys. So buksan na danay, no? So pwede, mga bata, no? Pwede ni makuha, pwede no sa sulod. Sa inyo eskwelahan da sa sulod. Ara, ara. Di lang, ah. Ara, ara. Dito pa, mangkot na mo kay ma'am kung sa diin ibutang. Dito sa pwede man to. Hello. <laughs> Sa mga idol, ito ang mga bata, mga idol. So, yeah. <laughs> Ito na to. So, damo mga bata, no? Oh, tong. Okay. So, mga idol, sa diri sa pihak pang. Di ba, sa pang. Okay. So, ari, oh, sundan mo pa. Sa mga idol. Oh. Yan na. Tanan na. Hello. May ara gid na kamo da tanan. Idol na sa sulod. Okay. But dito sa sulod. Sa ano, sa may stage guro kay ma'am. Dito na to kay ma'am. So, mga idol, dito na magali bata. <laughs> Hapda mo sila, bro. So, ano to sa mga eskwelahan? Para, oh. Dan sa, sila sa mga bata. So, doon na electric fan. Hi! So, So, hello, si ma'am. Sir. <laughs> Hello. Sa office na, ma'am. Sige, ma'am. Yeah. Yeah. Hello, ma'am. <laughs> Hello, ma'am. Okay. Yeah.
Saan pa?
Saan pa sa? Taas na sa. So, mga idol, ari di subong sa eskwela, no, ari gali si ang principal diri sa South. Kag diri man ako naghalin sa elementary. <laughs> Dito na kami sa Oh, iban din mga teacher nila.
mga teacher.
So, sa abri klase, basi makadulong kami di liwat, no?
Wow!
<laughs> Hindi lang niya mo ni nga blessing, matod ka, siyempre, ano pa lang mo nga, kumbaga, baguhan pa lang. So, <laughs>
Thank you. Thank you, sir.
Yeah.
What are you doing?
Yeah. Oh, dason abangan nyo na, guys, yung amon nga pa-feeding di. Siyempre, gina-prepara pa na namon kay subong di kami subong kagiyo kay kabangkal lang kami subong katiner kay ga-focus kami rin sa vlog. So, abangan nyo ulit, i-follow nyo si Boy Sunny.
Thank you, so, kay Boy Sunny.
Okay, ma'am. Ma'am. <laughs> Okay, ma'am. Thank you. Yes. Thank you. <laughs> So, now.
Thank you.
Thank you, ma'am. Bye, ma'am. Ano? Thank you, ma'am. <laughs> So, mga idol, ari naman ta sa bag-o nga eskwelahan naman ni sang ALS diri sa Binalbagan. Kag siyempre, ma-donate ta electric fan, no? Kay Ma'am Rita Rose, subong si sir na lang naton nga i-anon, kay wala kuno si Ma'am Rita Rose. Kag siya ko nihatag ang electric fan. So, kabay pa, suportahan niyo pa kami gyapon sa mga content. So, sige lang video sa amon abi, ha. <laughs> So, mga idol. Sir?
Morning, sir.
Boy Sunny gali.
Oh, ay, ang mga ano, sang electric fan. Ang wala sa naka, ano, sa pinaka, ano ni, naka-absent kay nagaimatsyag sang baby.
Oh, gani. Siyang,
oo, ano? Sa Santa Maria.
Oh, kay nag-ano ko sa may pa, ara, sir.
Sa Ah, oo, to, kamuro sa actually.
ara, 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 ara. Oh. <laughs> Oh, na ako ni,
ano. Ay, ako dire, ko gani nag-ano.
Ipa, Oh.
Ibilin mo na lang.
<laughs> So, this idol, may papakon sila.
Thank you, gid.
Fan. Okay, thank you, <laughs> sir.
Oo, thank you gid, ah.
Oh.
Send ko lang kay Ma'am Rita, ah.
Ah, sige, sige.
Thank you gid.
Oh. Yes. Sige, sir. Bye-bye.
Thank you.
<laughs> So, mga idol, ato na nakuha nila ang electric fan nila. So, siyempre, lipay-lipay si sir. Kag ang mga estudyante da sa sulod.